Hi guys, good morning, good day everyone. So ito nga pala yung trader nyo for today's video, J V's Official Channel and J V Laagan twenty twenty-five Channel. Ayan, so dalawa yung channel natin. So short video lang ngayon guys. So <clears throat> explain ko lang yung kahapon na post ko about sa scenario about yung mga nanghihingi masyado ng discount. So Uh, quick story lang, ito ay kapitbahay ko sa hometown ko. And then, nag-message siya sa akin kung nagko-convert ba daw ako ng GGives. Sabi ko, yes. And then, sabi ko, magkano ba ipapa-convert? Sabi niya, twenty thousand. Okay. So, binigyan ko siya ng fee, fifteen percent. Yun yung standard na fee ko sa Uh, GGives. So, kung dapat, kung nanghingi siya ng discount, bigyan ko siya ng fourteen percent, ganun. So, depende yan sa availability ng bills natin. Pero yun yung pinaka-standard ko na fee dito sa mga medyo mataas na amount. Pero pag three thousand, five thousand, nasa eighteen percent yon to twenty percent. Depende yan sa pagkukunan ko ng bills. Kasi madalang lang yung bills niyan. At yung Q R code medyo mahal din. So, available yung Q R code natin. So, yun na nga. Tumawad siya. Uh, nagtanong siya kung magkano yung fee ng twenty thousand. Sabi ko, fifteen percent. And sabi naman niya, ay, dapat ten percent lang kasi kami yung magma-monthly. Ay, ikaw na ang magaling. <laughs> Siya yung, siya yung, uh, uh, tawag nito, nag, uh, nagbibigay ng fee. Kunwari. So, kung ganyan naman pala ang scenario, edi kayo na lang po magko-convert. Kasi sabi niya, dapat ten percent lang kasi kami magma-monthly. Ay, hindi ko po kayo, ano, pinipressure na magpapa-convert sa akin. Kasi sa totoo lang, ma- mababa na po yung fee na yan. Kasi sa iba, twenty percent, twenty-five percent, meron pa nga thirty percent. So, legit tayo dito. Yun yung pinakamababang fee na ibibigay ko sa iyo. Unless kung fifty thousand yan, kaya, kaya kong ibaba ng thirteen percent, ganun. Depende na lang. thirteen, twelve percent, ganun. Depende na lang, diba? So, one hundred thousand nga eh. Ano lang din yung fee ko doon, bibigay twelve percent, thirteen percent, ganun, diba? Saan ka pa makahanap ng ganyan? Kasi direct tayo sa merchant at saka billers. Ayan. Yung billers naman pumapatong, syempre, 'di ba? Kasi kinu-, la, lalo na pag naubusan sila ng mga direct bills, Nagsusource sila sa ibang ano, nagsusource sila ng ibang mga bills. So pinapatong-patong na yan, three percent, four percent, five percent, depende na yan sa patong nila. So ganun yun, patong-patong kasi sinusource yan. So yan ang sabi ko sa kanya kasi Bisaya yung ano namin, yung uh, conversation. So sabi ko sa kanya, maghanap na lang po kayo ng ten percent na um, magko-convert. Baka makakita kayo. Ka, lalo ngayon, maraming scammers, ten percent is scammers fee yan. So, ten percent pababa, scammers fee po yan. five to ten percent. So, depende yan sa scammers. <laughs> Ayan, so beware na lang po tayo. So, dapat marunong tayo mag-check at uh, mag-legit check sa lahat ng profile. So, yun na nga. Yung profile natin ngayon, naka ano yun, naka Meta verified blue badge for the meantime kasi thirty percent at uh, thirty pesos lang yung yung offer niya sa akin. So, tinry ko, gin, ginrab ko naman kasi sayang yung four hundred plus or almost five hundred na babayaran ko sa check, blue check na yan. So, legit naman tayo ever since na nag-start tayo dito sa ating ano, uh, trader, pagka-trader. So, yun lamang guys. So, guys, uh, mag-research muna kayo ha, bago kayo kukuda na ganito, ganyan. Oo nga, kayo nga magma-monthly, pero ang tanong, maka-cash out ba yan? Di ba? Hindi. Hindi yan basta-basta maka-cash out. Kaya andito kami mga trader para i-cash out yan. So, konting respeto naman sa mga fee. Kasi hindi naman talaga sa amin yan. Kung, kung sa amin lahat yan, kung sa amin kami may-ari ng bills, kami may-ari ng Q R, edi five percent lang ibibigay ko sa iyo. Ganun lang. So guys, sana naman ay uh, nakatulong ang video na to and uh, I hope to see you soon. Message me lang ha. Thank you so much guys.